Isang ranked contender ang naghahanap ng ka-tune-up lang sana bago sumabak sa world title fight. Iniisip nila, nakuha tayo ng isang Pinoy boxer bilang pataba ng kartada. Ang mali lang nila, abay si Miel Fajardo pa ang napiling pagpraktisan. Ang hindi nila alam, isang halimaw pala sa ring ang nakatago sa likod ng kanyang ngiting inosente. Ang Dubai ang isa sa pinakaprogresibo at malagong syudad sa buong mundo. Sa katunayan, narito ang mga bilyonaryong nagwawaldas ng pera para lang maglibang. Mga luxury sports car na para bang taxi lang na pakalat-kalat sa daan. Mga skyscraper na dito mo lang matutunghayan. At syempre, mawawala ba ang combat sports gaya ng boxing bilang entertainment nila? Isang mabangis na Pinoy na nagpakilala sa harap ng mga bilyonaryo. Hindi lang yan, dahil future superstar ang kanyang tinalo. Isang bata ni Maidana at undefeated na may seventeen zero, ngunit taob sa malupit nating kababayan.
Si Fajardo naman, Fajardo is having success inside, see? Ayan o, lagi siyang gagalaw niya yung ulo niya. He's gonna step to the right. And then, when he steps to the right, laging bato kaagad ng hook to the body. Now, whenever he steps to the left, laging may overhand, you know, yung overhand right na yon, see?
Talagang nag-invest at ginastosan ang karera nitong Argentinian. Laging nakatoka ang kanyang team at ginagabayan ng mga trainer, nutritionist at coaches. San ka nakakita ng tigtatatlo ang tagahawak ng kanyang mitts during drills at training? Kumbaga, gumagawa sila ng isang perpektong boxing machine na balang araw ay susungkit ng kampyonato. Pati ang defensive training niya ay tigdadalawa ang umaatake. Nasa kanyang spotlight ng media at bawat laban niya sa bansa nila ay inaabangan. seventeen straight wins lang naman. Grabe yon. At sa panahong magtutuos na sila ni Fajardo ay may seven wins, one loss, two draws at six K Os lang si Kabayan. Wala ring gaanong amateur background si Miel, kaya siguro na-underestimate nila. Kung titingnan ng mga galawan ay talagang malupit rin at legit na pang top caliber. Ngunit paano nga ba nasalat ni Fajardo kahit heavy underdog siya? Sa unang round ay ubod ng confident ang kalaban.
Light flyweight, as I mentioned, is one hundred eight pounds, so seven stone ten these two had to make on the scales yesterday. Good jab, nice jab there from Gauto, straight out of the gate.
Nice work. Just played with the with the eyes when to the to the belly.
Tumama ang one two ng kalaban,
Come out with that nice jab to the head.
habang pasok rin ang body shot ni Kabayan.
Body shot there from Fajardo.
Yeah, and there. Doubled up with the left hook there, didn't he, as well, with the second attack.
I think he might feel he's hurt him with one of those body shots because he's really getting on him here, Fajardo.
Kunyari, ginanahan pero halatang nasaktan.
And then from Gauto, he needs to be a bit busier.
With one of those body shots.
Yeah, it did. Yeah, I do, yes. And particularly the second one for me.
He's just gone in hugely, but something registered
Same energy ang kanilang pinapakita at halos pantay lang ang palitan.
Hard there, left uppercut, left hook.
from Gauto. They both land at the same time. He's having a good opening round here, the Filipino fighter. This is already turning into a good fight. Right hand there from Gauto.
Better from Gauto, he's got to let his hands go. Good body shot himself there, Gauto with the left hook.
Nararamdaman na ni Gauto ang lakas ng Pinoy, kaya may mga pagkakataong nakokorner sa lubid at napapayakap.
Sharp. Hard there, left uppercut, left hook. He was lucky he was at the end of the round, but it was a
Mga left hook ng Pinoy ay lumalanding at may body shots rin ang katunggali.
really did like.
Ngunit sa kanilang mainit-init na palitan ay na-outpowered ang kabila at alam niyang mahapdi ang mga tira ni Fajardo.
Hard onto his back there, Gauto.
Bagsak sa isang lead left hook at parang gusto nang humilata.
There from Fajardo, and that has put him down.
Saved by the bell at kitang lupaypay pabalik ng kanyang corner. Kakaumpisa pa lang ng second round ay big punches agad ang bumulusok kaya napaluhod ang kalaban at halatang hindi pa gaanong nakaka-recover.
At the start of the round, and he's almost kind of dragged down to
Pinilit makipagsabayan ngunit kinain lang ni Fajardo ang mga suntok sa panga.
So hit by a left hand, but he's trading here, which could be a problem. Good up.
Makikita natin ang takot sa kanya. Binomba ng binomba ng mga left hook.
Down with the glove, it was a knockdown. The referee didn't give it a second. Left hand puts him onto his back, and he's just so fragile in there at the minute. That's the problem. He's letting his own hands go. He's showing a
Gumewang-gewang na at may mga delaying tactics pa para lang makapagpahinga. Binigyan pa ng partida, mandadaya pa nga.
referee's given him extra time there. He missed the knockdown. There was a touchdown with the glove, which he missed, and then he was put down. Fajardo just looking for that left hook every single time he can throw it. He is throwing it. Dipping low at the waist there, touches down with the glove again, and the referee doesn't see it. That's another knockdown.
Ngunit walang silbi yan sa killer instinct ng Pinoy.
Shots.
Oh, another big left hand, and he's taken those two somehow. He's thrown back himself. He goes,
Kaya nilamon lang at nabilangan.
but the referee, his career, of course, he's seventeen and oh.
Binigyan ng tsansa ngunit
He's done here, and it's only a matter of time, isn't it?
Yeah, oh, he's done. That's it.
Big left hand again there.
That's it.
The referee jumps in, and that's a good decision from the referee, who missed a couple of touchdowns in that round, but he's jumped in when he needed to. I don't think the corner were going to do
di masidla ng tuwa ni Fajardo at ng kanyang coach habang bilib na bilib ang mga ringcasters sa kanilang nasaksihan. Kung tutusin, magaling naman talaga itong Argentinian. Kaso lang, nabigwasan ng Pinoy kaya punit ang undefeated record at sadyang ibang level lang talaga si Kabayan. Yan ang perpektong definisyon na huwag na huwag baliwalain kahit sinong contender pa yan o kahit saang bansa nang galing. Kung inyong natatandaan kung paano winalanghiya ng isa pang bata ni Maidana ang pambato nating si Jerwin Ancajas, isang maliit na undefeated rin at grabe kung bumitaw at umabante. Kaya kalunos-lunos ang sinapit ng ating kampiyon. Nagmistulang ipinaghiganti niya si Ancajas habang hindi makapaniwala si Gauto kaya tulala pagkatapos.
Defeated.
By far, ito ang biggest win nitong tubong Agusan sa kanyang buong karera. Shocking upset na sa harap pa ng mga bilyonaryo sa Dubai. Kaya paniguradong hahanap-hanapin si Miel doon habang patuloy na magwawagayway sa ating bandila.